Nagdasal naman ako. Araw-araw, tahimik, tapat, umiiyak pa nga minsan. Pero nahulog pa rin ako. Hindi sa kasalanan, kundi sa pagod. Bumigay ako ng tahimik, hindi halata pero totoo. Nakakahiya, nakakainis, nakakalungkot. Akala ko okay na ako. Akala ko sapat na yung panalangin. Ginawa ko naman ang lahat. Pero bakit parang ako lang ang lumalaban? Tahimik si Lord, pero ako ang nadapa. Tapos ako pa rin ang nasasaktan. Pero sabi sa Galatia six nine, huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa takdang panahon ay aani tayo kung hindi tayo susuko. Kaya kahit nahulog ako, hindi ibig sabihin tapos na ang laban.